Oo, oh, naman.
Pakilala mo naman kay Lola yung bago mong kaibigan. Ay, kaibigan pala. Kaibigan, kaibigan lang, kaibigan.
Friend niya la.
Amy po.
Ay.
Ba- Si Baby ho.
Balik.
Baby, ba- baby?
Ay, eh, Amy.
Baby, Amy, pero ikaw yung baby na kinikwento niya sa akin.
Amy. La.
Ta- talaga ba?
Hindi, pala biro lang tal... La, pala biro lang yan si Lola.
Kanina, binanggit mo pa lang yung baby sa akin, hindi ba?
La.
Uy, uy, dala mo nga ng pagkain si baby, eh, eh si Amy.
Oo nga po.
Sige na, baka nagugutom na yan.
Lumpia la, di ba?
Sige na. Yung paborito ko.
Excuse me, Amy.
Ano bahala dyan la? La.
Ramihan niyo ha, para mabusog tong bisita natin. Ay, upo ka.
Ay, sige po, dito na po kayo.
Baby, Amy. Ay, ako si Lola Miding. Anak ko si Eman. Sa presinto ka rin ba nagtatrabaho?
Hindi ho. Tatay ko ho yung katrabaho ni Jonaf.
Ah, pulis rin pala yung tatay mo. Salamat sa pagbisita dito, ha? Alam mo, ilang linggo nang mabigat para kay ano, para kay Jonaf. Nagpapakatatag lang siya pero damang-dama ko yung lahat ng dinadala niya. Buti na lang may mga kaibigan tulad mo. Alam mo kasi, ibinabalik mo yung dating sigla niya nung buhay pa yung tatay niya. Salamat ha, salamat sa pagpunta dito.
Ah, La.
Ay, ayan.
Amy, ito na yung
Kumain ka muna. Uy.
Bait talaga na nga pumula.
Siyempre. Uy, alam mo ba, ngayon lang nagdala ng babae dito sa bahay ng si Jonaf.
La.
Mm, mm, totoo yan.
Huwag na kayong gumatong.
Sandali. Uy, mag magkamukha kayo. Bagay kayong dalawa.
Oo nga, no, La?
La, alam niyo po, nahanap na po kayo ng kumare niyo.
Ay, ay. Paano si, ano, si baby?
Oo nga.
Ako na pong bahala, La. Nahanap na kayo kanina pa.
Ah.
Hmm. Madalas kang pupunta rito, ha?
Siya nang bahala, La.
Para naman sumayat yung apo ko, ha? Ha? Dalas-dalasan mo, ha?
Opo.
Sige.
Sige po.
Sige kayong dalawa.
Sigurado. Sige.
Nice to meet you po.
Ingat ka.
La.
Bagay talaga kayong dalawa.
Bahala dito, La.
Amy, balik-balik ka, ha?
Bigyan natin sila ng moment.
Pasensya ka na sa <laughs> lola ko, ah. Tsaka sa mga kaibigan ko. Palabiro lang talaga yung mga yan. Nakakahiya tuloy sa'yo.
Ang cute nga ng lola mo eh.
Amy, kain ka na. Sarap yan. Luto ng lola ko yan.